Wag na.
Sir, ma'am, picture muna kayo, ma'am.
Saan picture?
Doon.
Hello guys! Welcome to my channel. Nakita niyo po ba yung nasa likod ko? Yan po ay Kaybiang Tunnel. <clears throat> Bali, pangalawang beses ko na po yung punta rito. Ngayon po, pumunta kami ulit. Galing na kami sa loob kanina guys. Dati yung unang punta namin, dito kami galing.
Kahit
Naic kami galing, papunta doon. Ngayon naman, galing kaming Batangas,
papuntang Naic. Papunta rito.
palabas dyan, papuntang Naic. Yung kanina, naka-video, naka-video sa loob kami. Dalawa nga tayo, ayoko mag-isa. Mamaya kung ano yung ano, marinig ko dyan. Kasi ano din yan eh. Ang tawag dun? Ang tawag dun?
Ano ko?
May ano din dyan eh, yung paramdam, tungiw. <laughs> So, ayun po. Ayun guys, pwede naman daw maglakad sa loob ng tunnel. Kaso gumilid ka lang. Sabi kasi ng partner ko, bawal daw. Ayun guys, so. Ayun guys. So ngayon, subukan nating maglakad sa loob ng tunnel. Gaya ng ginagawa ng ibang mga vlogger. Ang ginagawa naman nila gabi. Ngayon, umaga ako papasok. Hanggang dulo, try kong lakarin. Samahan niyo ako guys. I-video natin papasok tayo sa loob. Hanggang dulo, tapos babalik ulit. Tapos tara, lakad tayo guys.
Ibang mga vlogger po, yung mga gaya ni Sir Donski. Ayun si Sir Donski. Shout out kay Sir Donski. Nakapunta na yan si, dito si Sir Donski. Idol ko yan, Sir Donski. Naglalakad yan dito. Gabi naman yung kanya. Kaya ako, subukan ko ng umaga. Medyo natatakot ako kasi ako lang mag-isa. Pero umaga naman eh. Yan. May mga kotse naman dumadaan. Hello. Madilim guys. Bandang gitna na ako. Bandang gitna na ako guys. So ayun po. Ilawan po natin. Sorry. Tumama ako doon sa ano. Nakakatakot guys. Diyos ko po. Madilim. Ah, bilisan natin guys. Takbo tayo guys. Baka may ahas. Ay, Diyos ko po. My God guys. My God guys. My God guys. Ah, layo guys. Diyos ko po. Ayan guys. Hmm. Alam niyo guys, doon kanina sa bungad pa lang. Papasok pa lang ako guys.
Nire-relax-relax ko lang yung sarili ko guys. Pero ang totoo, palakas na ng palakas yung kaba ko. Ang dilim sa gitna guys. Ah, kinakabahan talaga ako kanina. Parang akong lumulutang na naglalakad. Natatakot ako. Kinakabahan ako. Pero kinaya ko. Parang ayoko. <laughs> Hindi ko na kayang bumalik. Tawagin ko na lang yung kasama ko. Hindi ko na kayang bumalik mag-isa. Kanina takot na takot ako. Nilalakasan ko lang yung loob ko. Hmm. Paano ko kaya tawagin yung kasama ko? Huh? Andito na ako sa dulo guys, oh. Nakuha ko siyang lakarin. Ang dilim doon sa gitna kahit maas, kahit umaga. Ayan guys. Thank you Lord. Andito na ako sa dulo. Ayan. Dulo to dulo yan guys ha. Ayan. Ayan. Hindi tayo nasave kanina. Hmm. So ayan guys. Nakaabot ako dito sa labas. Kabilang dulo. Ngayon balik na naman ako, Diyos ko. Nakakabahan ako. Kaya ko to guys. Lakarin ko. Samahan niyo ako guys. Ayan. Lakad ulit ako. Diyos ko. Ingay. Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko po, Lord. Salamat naman at may mga sasakyan dumadaan. Medyo lumiliwanag. Ay, salamat may kotse. Kinakabahan ako. Salamat may kotse. Diyos ko po, ang dilim. <laughs> Diyos ko po. Ang dilim.
Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko. Hmm. Ay. Diyos ko po. Ay, Diyos ko. First time kong ginawa ito. Diyos ko po. Ay, Diyos ko. Sir Donski, nakakatakot po pala. Umaga pa lang yung nakakatakot. Ano pa kaya yung ginawa ni Sir Donski? Gabi yung ginawa ni Sir Donski. Ako ginawa ko umaga, Diyos ko po. Nakakatakot dun sa may bandang gitna. Tapos narinig ko may tumawag sa akin. Hmm. Diyos ko po. Ay. Saan yung kasama ko?
Ma'am, nakapasok na kayo sa loob? Madilim, ma'am, no? Ma'am, pasalubong, ma'am.
Lakas loob lang. Ay, kinabahan ako. Ang dilim! Sa gitna. Para habang palapit na palapit ako sa gitna, parang lumulutang akong naglalakad.
Siyempre, madilim.
<laughs> Grabe. So, ayun guys. Challenge. Challenge accepted. <sighs> So, ayun. So, ayun guys. Please like my video. Pa-subscribe. Pa-click po ng notification bell. Pa-share na rin po. Naka-shoutout dyan sa idol kong si Sir Donski. Ginawa ko na rin yung ginawa mo, idol. Ang hirap. Umaga yan, idol ha. Paano pa kaya paggabi? So, ayun po. Bye!